Hi guys! Welcome back ulit sa aking munting YouTube channel. So for today's video guys ay mag-harvest kami ng mga lakatan dito sa aming farm at mga tundan. So samahan nyo kami guys na mag-harvest. At syempre huwag nyong kalimutan na mag-iwan ng isang like bilang suporta. Yun guys oh! Tapos na guys. Meron pa dun na?
Ayun o.
Dito naman guys. Okay na to? Da?
Oo.
Nakakaano na tayo guys. Tatlong ano na. Tatlong buwig. Siyempre guys, dito na lang tayo sa unahan.
Ang bilis mong lumakad. Yan.
Yun guys, mayroon pa sa unahan. Tapos ito, siyempre muna unahin natin. Ano?
Yan lang sa may gilid eh, ano mo. Oh, mais! Oh, no! Ayun pa yun.
So guys, oh, ang lalaki guys. Buti na lang, mababa lang ito na ano, lakatan, hindi mahirap mag tiba. Tigas ng puno.
Baka makalimutan na natin na sana. Yung pa sa unahan.
Ang dami pala guys. Wala, maliit na tama.
Okay lang yan. Matanda na siya. May mga batik-batik na nga siya eh. Yan, okay na yan dyan. Wala masyadong mais dyan. Last, ayun no, sa dulo.
Meron pa dito.
Meron pa ba?
Meron.
Parang wala. Dito lang sa kabilang side.
Mura ka lang ta.
Hindi yan.
Ha?
Okay na yan siya.
Okay na ta? Ito na guys, yung last guys. Grabe guys, ang init, tanghaling tapat.
Mabuti nga, hindi kinuha ng tao yan eh. Dito sa duluhan.
Yan na guys, lahat guys. May tundan pa doon.
I-cut mo muna to. Okay na ba?
Bigat guys. Ah. Pero syempre, malakas tayo eh. Kaya baliwala lang yan. Guys, gumagalaw-galaw guys. Kita.
Okay na.
Pag ganito ko lang guys. Guys, kung kaya nyo to guys. Ah! Ah! Nagawa pang magyabang guys. Kahit grabe na kabigat. Gumagalaw. Gumagalaw.
Grabe guys, 100 kilo. Yes guys. 100 kilo. So guys. Ito lang tayo sa baba guys, sa tundan. Tanghaling tapat pa ito guys, partida. May pandagdag na naman guys. Dahil sa buwan. Wala ang intro-intro to guys. Ilan ba ito lahat? Tatlo lang da. Ay, isa pwede na rin yun da.
Iwan mo yung isa.
Saan kaya iwan ko? Dito?
Yan sa baba siguro, mas malalaki. Yun.
Ayan, iwan ko yan.
Ayan.
Yan guys, iwan ko daw yan guys. So ito yung bibirahin ko guys oh. Ito ngayon ang paano guys.
Hindi, dyan lang sa gilid oh.
Ang dami matuluan guys, ulo ko pa talaga. Wala na to, manigas na yung buko guys. Siyempre, tulak lang ngayon natin ganun guys oh. Wala ito guys. Tangkad ah, parang hindi ko abot. Yan guys oh. Unang bunga yan guys. Ayan oh. Grabe init guys.
Diyan.
Ito na lahat guys yung ano, tiniba namin kanina, you know. May tundan, tapos may lakatan, tapos ito may dalawang buwig dito ng ano, saba. Pang ano, pang laga-laga ba. Yan lang guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, ulit-ulit ko sinasabi na mag-subscribe na kayo at i-on nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa ating ina-upload na video. Yun lang guys, maraming salamat.